Oh, good morning, good morning. Ngayong araw po ay November 9 at 40 days po ni Branjam. Ayan. Sabay po ang birthday ni Dayday. Ayan, no? Aga kami dito sa Talipapa at mamimili ng pangsahog po sa ating lulutuin mamaya. At si Dayday may papansit siya mamaya dito. <laughs> Dayday.
Wow, it's sa Toda.
<laughs> Ayan na.
Papansit tayo. Papansit po tayo mamaya dito sa Toda.
Ayan, ay paalmusal siya dito sa mga tropa niya dito, mga Toda tricycle.
<laughs> Papa J!
Ayan, maaga pa po na nagluluto pa sa bahay si kumare ko. Ayan. Maaga po naman na mga alas 6 pa naman ng umaga ngayon, kaya wala pa masyadong tao sa daan.
Ay, happy birthday day.
Ayan.
Sakto day, 40 days.
<laughs>
40 days <laughs> lang po.
Kano kilo kaya manok, day?
160.
160. Ayan po ang presyo ng ating manok. 160. Manok, manok. Ayan, time check po tayo. 6 a.m. 6 a.m. pa lang po. No, kaya wala pa masyadong tao sa daan. Po, ngayong araw po ay 40 days ni Branjam. At siyempre, birthday ni Dayday. Ayan, birthday ni Dayday. Happy birthday, Day. Ayan po. Kaya si Mrs. po na malengke doon. Namili ng pang rekado mamaya.
Sabi ko rata.
Kaya
Kay nanay.
ay nanay. Ayan po, dito tayo sa Talipapa. Bibili tayo ng sampalok para yung mga native na manok mamaya ay sasampalukan natin.
Oo. Yan ang masarap.
Wala ngayong dahon, wala.
Meron.
Yung dahon sampalok po meron?
Wala.
Ah.
Sali ka sa manok, sir? Dahon.
Eh,
Saka isang, ano,
bili po tayo ng itlog dito.
slipper. Ano?
Magkano nga bunda?
27.
1 tray, 270.
Small size.
270, 1 tray, bali 30 pieces yun. Kamatis, medyo mahal yung kamatis po ngayon. Kaya, Ayan po, dito na tayo sa bahay at umpisahan natin magluto. Ayan po, mga kasama natin.
Ala pa yung sako. Ay, ano sako?
Gatas tigri, ano na yan, boy?
Why pati panta?
Ayan po, mag-almusal ta pa po.
Kasi yung tuyo mala iya.
Bayo po sunduin kaya katamong luluto.
Tang nasi.
Oh, ito yun eh.
Ayan po, mag-almusal ni Bobsan po yan,
Wow. Itong mami, manyaman.
Basta asin niya.
boy.
Wow.
Siyempre, akakit de pa king Facebook. Akay pa naman, akay. Ay, mayari pa.
Nar?
Japchae.
Japchae, ayan po. Ayan, luto yung japchae. Pansit Korean. Yan na yan, be.
Siyempre, akakit de pa king Facebook. Akay pa naman, akay. Ay, mayari pa.
Yan, yan. Pero okay mu. Manyaman naman kasi pag kumpleto yung Wow.
Pag kumpleto kasi yung kain.
Kaya na kasi tabahan.
Uy, wa pin, taba.
Ayan po, mga kakuya. Yung chef natin ngayon, yung chef sa SMEG, si Sweet. Ano? Day off niya ngayon, kaya siya yung magluluto. Wala si Kuya Chef eh. Naka-duty.
Si JR Chef na lang muna. Parehas lang yung trabaho nila.
Bali, palitan po sila sa SMEG. Si JR at saka si Gerald po.
Shout out, Nanay Linda.
Ayan, awa, Nanay Linda. Shout out po.
Shout out, Nay.
<laughs> Nanay Linda ng Canada. Maraming salamat. Ingat ko po lagi ken Canada.
Kaya nilang magsalita. Ikabus mu kami king Ginung Dios, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Pamanisin kasalanan. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Nagkarapat mu king Dios a Pari, sisisan ku mangapagit ku lang masakit king mundo, king sablang salang depat ku.
Ayan. Buffalo wings.
Chicken wings. Chicken wings. Ati ka pang manyan.
Right. Ayan po, makanta na po. Ayan po yung handa ng Branjam, oh, 40 days. Ayan. Nyaman.
Amo, mangwa kung
Alay pa po itang kalami, alay pa po itang kay.
Kalami.
Po itang pansit sa luto re pa.
Luto de pa yung pansit. Pinandit, pamerienda. Oo. O, ay, Yan, di ako man kanyan, guys.
May tagal ya, may tagal ya.
Ay. Then, soft drinks, kulang na pa kanyan.
Ay, ni Jan.
O, sige na, Mama.
Ay, di na yan siya ganito.
Kayo, magkain kayo.
Ito pa kilo.
Bigyan mo si Papa.
Tay.
Ito meron na siya, pero Chicken wing. Chicken wing, chicken wing.
Picture. Kim ka kimi. Kamu kami ito. Picture, may tang tama niyo, piban.
Ako na, kumaon nasi. Sa ano, ing bilog.
Ate, sa pagyan, timpla ka niya.
O, amo, kumaon nasi na. Tsaka mo na.
Nang bulog na yan, ah.
Aran.
Oh, yan, san?
Alay baka.
Ali na po.
Be, kuha ka nga dun ng ano, ng tag dun sa may tindahan.
Para wala malungkot din.
Ano, makasaraya ka dyan ta, Sir.
Kami, kami.
Ano yan, olive oil?
Diyan na po, bagya na po kasi mapalad yan. Pwede nung kanan.
Metung yan, adwa. Adwa yan eh.
2 kilo.
Yan.
2 kilo.
O, 2 kilo. Kaya pa mo, kakayaw ko pa mo. Tabukan. Tambala mo spaghetti.
Aliwa ya kanu yung
Pag-asa.
Wa, padala na aku karin.
Ila kapatid eh.
Liwas kayo. O, sige, pakain na akong pansit kay Bat. Ini, pwede pang manok kay Dara. Kuwatin ko. Dilele ako pa. Datang ay.
Oras na yun,
Tayo.
Jam, ay, jam pala.
Sige, yan.
Yan, Ay, kita ko dyan.
Nyaman na, Jay. Kiko man yan lang kaya kang kaya. Toyo.
Opo.
Hindi na may pamangka.
Ali po.
Kaya tayang manok. Kaya tayang manok ta.
Dumali ya.
<laughs>
Dapat dala mo ng kilo.
Binidyo ng Joseph?
Wa, sana. Kaya dating video kita.
Ah, siya pala.
Ano nga yung kaya?
Ay, ito mo, pero ay akong teto.
Idol ni Al Al.
Ini po tataya, ini pwede niya yung kaya.
Dumali yan ya.
Manyaman, manyaman.
Hindi,
Ayan, ay, pansit Koreano.
Kasi di Shane po taya.
Ay. Nasi, nasi.
Wala ka yan, Jay.
MJ, kana ka.
Hindi, ano siya yun,
Soft drinks si ano.
Ay, kaya.
Kari, ay, ini.
Ha?
Pwede tang
Ay, kaya to,
Ako, bagya ku papating kalami.
Manyaman ya yan.
Yan.
Buri kayo ni. Yan, kung pa-slice.
Takman kayo muna yung pansit.
Manyaman.
Kaway, kaway, happy birthday! <laughs> Ayan po mga kakuya, dumalaw po kami dito sa puntod ni Branjam dahil 40 days niya ngayon. Ayan o, kaya si Tata.
Alay, itang basahan, no?
Yan.
Ayan ing pangagawa ning kang Branjam.
Yan na sinamwenting keng side, ayan. Yan.
Alay, alay. Ayan yung bago kong ano ni Branjam, oh. Natapos kahapon to. Ayan, oh, sakto ngayon na 40 days niya, tapos na yung ano.
Dito, sa
Tiles na.
Ito pa yung kandila ni Kong. Oh, madumi na yung ano ni Kong.
Patanggal mo yung ano, flower na ano, tuyo.
Mainit pa dyan, tayo ka.
Der, itang pikayan makanyan, Der. Keng kandila.
Ano ba yan? Pwede mo naman isip dito, no? Bawal!
O, dito, lagay dito.
Adwa la rin.
Metung ya mu. Medyo man tayo itang metung.
Ano?
Kami, at yung gagamitan mo itang makanyan, o. Wa, bigay yan. Kaya pintela kasi. Ali,
dapat ang pakaba.
Wa.
Ali, makakabit la kanitang flower dun, eh.
Ay, ay, ay.
Pagawa na ako kung makabang may tiles.
Wa. Maglakad na ka mo.
Tumatay mo ko.
Ay, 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 <laughs> pasok. Balamu itang pusa.
Ali, may mas kaning uran na, Beng. Gab, tanggalin mo na yung mga bulaklak na tuyo dyan.
Lagay mo dun sa sako, basura.
Buti ba, di sila po yung tarpaulin, no?
Wa, wa, bin eh. Mas kaning uran pero yung hangin, mahina.
Kaya bagsak yan eh. Tignan ko po.
Ayan.
Game. Game.
Kunin mo, lagay mo doon sa sako.
Ano yung sako?
Ayan, oh.
Puspusan mo itang pang-ingkok.
Ito pa, oh. Ayan pa.
Ito, basahan. Ayan na yung basahan na.
Pwede yari. Ayan na.
Ito, basahan. Kuskus mo ito.
Ayan, sige.
Oh, matatama.
Loko mo yung tsinelas mo, ha? Oops. Hindi na lang kasi kamay.
Kamay na lang, kamay.
Kamay.
May slide ka pa.
Kamay.
Ayan naman.
Kamay, ganun eh.
Ikaw lang, mama.
<laughs>